Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Diyos, sa umagang ito, binubuksan ko ang aking mga mata para sa isa pang araw, at nararamdaman ko ang iyong pagmamahal na bumabalot sa akin tulad ng isang mainit at nakakaaliw na yakap. Mahal na mga kapatid sa Kristo, magandang umaga at maligayang pagdating sa sagradong sandaling ito ng panalangin. Ngayon, sinisimulan natin ang ating araw na may pusong puno ng pasasalamat. Alam na ang Diyos ay kasama natin sa bawat hakbang. Maraming beses, nagigising tayo na may mga alalahanin, mga kaisipan na nagpapabigat sa atin, at mga hamon na tila mas malaki kaysa sa atin. Ngunit ngayon, pinili nating simulan ang araw sa isang naiibang paraan. Pinili nating ilagay ang Diyos sa unahan at magtiwala na Siya ay nasa kontrol ng lahat. Panginoon, kami ay nagpapasalamat sa bagong araw na ito, para sa regalo ng buhay, para sa hangin na aming nilalanghap, at para sa pagkakataong magsimula muli. Salamat sa mga biyayang mayroon na kami, para sa pamilya na nagmamahal sa amin, para sa mga kaibigang sumusuporta sa amin, at para sa komunidad ng pananampalataya na nagpapalakas sa amin. Salamat, Ama, sa maliliit na kagalakan, para sa araw na nagbibigay liwanag sa aming landas, para sa ulan na nagpapanibago sa lupa, at para sa katahimikan na nagpapahintulot sa amin na marinig ang iyong tinig. Ngayon, pinili naming tumingin sa mga biyaya at hindi sa mga paghihirap. Panginoon, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang araw na ito. Sa lahat ng mga pagkakataon nito, mga hamon at mga sandaling darating pa. Naway ang bawat sandali ay mabuhay sa iyong mapagmahal na pagtingin. At naway ang iyong presensya ang gumabay sa amin sa lahat ng aming gagawin. Pagpalain ang aming trabaho. Naway kami ay maging produktibo. Ngunit huwag kalimutan na ilagay ka sa unahan. Bigyan kami ng karunungan para sa mga desisyong kailangan naming gawin, at kapayapaan para sa mga pusong nag-aalala. Protektahan mo kami, Panginoon. Ingatan mo kami mula sa lahat ng masama, at iligtas kami mula sa anumang panganib na nakikita o hindi nakikita.
Naway ang iyong makapangyarihang kamay ay nasa amin at sa lahat ng aming mahal. Panginoon, itinatanghal din namin sa iyong trono ang mga nasa paligid namin. Pagpalain ang aming mga pamilya, ang aming mga kaibigan, at lahat ng nangangailangan ng iyong makapangyarihang kamay. Para sa mga may sakit, bigyan ng kagalingan at ginhawa. Para sa mga walang trabaho, buksan ang mga pintuan ng pagkakataon. At para sa mga nag-iisa, ipakita sa kanila na ikaw ay palaging nasa kanilang tabi. Panginoon, idinedeklara namin na ang araw na ito ay magiging pinagpala, na ang iyong kapayapaan ay magbabantay sa aming mga puso, at na ang iyong liwanag ay magbibigay liwanag sa aming mga landas. Naniniwala kami na ikaw ay naghanda na ng mga tagumpay para sa amin, na ang mga pintuan na kailangang buksan ay binubuksan na ng iyong kamay, at na ang mga pangarap na itinanim namin sa pananampalataya ay namumukadkad sa ilalim ng iyong pangangalaga. Ngayon, lumalakad kami ng may tiwala. Alam na ikaw ang aming Diyos at na walang imposible para sa iyo. Panginoon, kami ay nagpapasalamat sa sandaling ito ng panalangin, sa pagpapahintulot sa amin na simulan ang araw sa iyong presensya at sa pagpapalakas sa amin sa pamamagitan ng iyong salita. Naway ang araw na ito ay mapuno ng iyong biyaya, iyong kapayapaan, at iyong kaluwalhatian. Gabayan mo kami sa lahat ng aming gagawin. At naway ang aming mga buhay ay maging salamin ng iyong pagmamahal. Pagpalain ang bawat isa sa amin, ang aming mga pamilya, at ang aming komunidad. Naway kami ay maging liwanag sa mundong ito at magdala ng pag-asa sa lahat ng aming makakasalubong. Sa ngalan ni Jesus, kami ay nananalangin at nagpapasalamat. Amen.